Sa mga alagad, gumawa kayo ng alagad sa lahat ng mga bansa, sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Yan. Niliwanag na po ni Jesus Christ kung sino-sino po yung magkakasama sa creation. Yung Ama, yung tinatawag na Anak. Alam niyo mga kapatid, yun pong pagiging anak ni Jesus Christ. Eh, kagaya po nung aking naipaglingkod sa Facebook Live, si Jesus Christ po, anak ng Diyos. Kaya lang po, yung pagiging anak niya ng Diyos, may umpisa yun. Yung iba hindi po makita yung aking punto dyan eh. Si Jesus Christ, yung person niya bilang berbo, hindi anak ng Diyos yung berbo.
Tama po.
O, yung mga taga-Australia, alam kong kayo po eh, lagi kayong mayroong bagong nadidinig sa akin eh. Brother Alex, sana makita mo yung point ko. Oo. Nang pasimula, siya ang berbo. Berbo tawag sa kanya ni Apostol Juan. Sa 1:1, berbo eh. Tapos, sa mga susunod na talata, dahil nagkatawang tao na sa 1:14, at nagkatawang tao ang berbo. Yan, berbo, nagkatawang tao, 1:14. Pagdating sa 18, walang taong nakakita kailan naman sa Diyos, kundi ang bugtong na anak. Doon pa lang po naging anak sa tawag. Pansinin niyo po yun. Kasi iba mga kapatid, parang natitigasan, nabibigatan dun po sa aking naituro na yun. Kung ang usapan po person ni Jesus Christ, Jesus Christ, bilang berbo, siya yung kasama sa creation. Pero yung pagiging anak ng Diyos, nag-start yun, dito na po sa lupa yun.
Kailan niya sinabi?
Di ba sabi nung anghel kay Maria, ikaw ay maglilihi, ikaw ay magbubuntis, at manganganak ka ng isang anak na lalaki. Tatawagin mo pangalang Jesus. Sabi ni Maria, paano mangyayari yan eh? Ako ay dalaga. Wala pa naman akong alam tungkol sa lalaki. Sabi ng Anghel Gabriel, bababa sa iyo ang Espiritu Santo. Lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya naman ang banal na bagay na ipanganganak, tatawagin anak ng Diyos. O kailan po tatawagin anak ng Diyos? Pag naipanganak na. O nung hindi pa naipapanak ni Maria, anak na ba ng Diyos yun? Berbo yun.
Yung mga taga-Australia, Brother Mel, han, Brother Rick, nakukuha niyo po ba yon? Pero hindi yan ang paksa.
Kala ko pasalamat eh.
Hindi ho yan ang paksa ko.
Mm.